Isaias, Kabanatang 14. Sapagkat ang Panginoon ay maawa sa Jacob, at kanyang pipiliin pa ang Israel, at ilalagay sila sa kanilang sariling lupain, at ang taga-ibang lupa ay lalakip sa kanila, at sila'y masasanib sa sangbahayan ni Jacob. At kukunin sila ng mga tao, at dadalhin sila sa kanilang dako, at aariin sila ng sangbahayan ng Israel sa lupain ng Panginoon, na mga pinakaaliping lalaki at babae, at kanilang bibihagin sila na nagsibihag sa kanila, at mangagpupuno sila sa mga mamimighati sa kanila. At mangyayari, sa araw na bibigyan ka ng Panginoon ng kapahingahan sa iyong kapanglawan, at sa iyong kabagabagan, at sa mabigat na paglilingkod na ipinaglilingkod sa iyo, na iyong gagamitin ang talinghagang ito laban sa hari sa Babylonia, at iyong sasabihin kung paano ang mamimighati ay naglikat, ang bayang ginto ay naglikat. Binali ng Panginoon ang tungkod ng masama, ang sitro ng mga pinuno. Siya na sumakit ng mga tao sa puot ng walang likat na bugbog, na nagpuno sa mga bansa sa galit, na may pag-uusig na hindi pinigil ng sinuman. Ang buong lupa ay nasa katiwasayan, at tahimik sila'y biglang nagsisiawit. Oo, ang mga puno ng sipres ay nagagalak dahil sa iyo, at ang mga sidro sa Libano ay nangagsasabi, mula nang ikaw ay malugmok, wala nang mamumutol na umaahon laban sa amin. Ang Sheol mula sa ibaba ay nakikilos sa iyo upang salubungin ka sa iyong pagdating. Nangapupukaw ang mga patay dahil sa iyo. Sa makatuwid bagay ang lahat na pinakapangulo sa lupa. Nagsitindig mula sa kanilang mga luklukan ang lahat ng hari ng mga bansa. Silang lahat ay magsisisagot at mangagsasabi sa iyo, pati ba ikaw ay naging mahinang gaya namin? Ikaw ba'y naging gaya namin?
Ang iyong kahambugan ay nabababa sa Sheol, pati ng tunog ng iyong mga biyola. Ang uod ay nangangalat sa ilalim mo, at tinatakpan ka ng mga uod. Ano't nahulog ka mula sa langit, o tala sa umaga, anak ng umaga? Paanong ikaw ay lumagpak sa lupa? Ikaw na siyang nagpahina sa mga bansa, at sinabi mo sa iyong sarili, ako'y sasampa sa langit, aking itataas ang aking luklukan sa itaas ng mga bituin ng Diyos. At ako'y uupo sa bundok ng kapisanan, sa mga kaduluduluhang bahagi ng hilagaan. Ako'y sasampa sa itaas ng mga kaitaasan ng mga alapaap. Ako'y magiging gaya ng kataas-taasan. Gayunmay mabababa ka sa Sheol, sa mga kaduluduluhang bahagi ng hukay. Silang nangakakakita sa iyo ay magsisititig sa iyo. Kanilang mamamasdan ka na mangagsasabi, ito baga ang lalaki na nagpayanig ng lupa, na nagpauga ng mga kaharian, na ginawang gaya ng ilang ang sanglibutan, at gumiba ng mga bayan nito na hindi nagpakawala ng kaniyang mga bilanggo upang magsiuwi? Lahat ng mga hari ng mga bansa, silang lahat nangatutulog sa kaluwalhatian, bawat isa'y sa kaniyang sariling bahay. Ngunit ikaw ay natapon mula sa iyong libingan na gaya ng kasuklam-suklam na sanga, gaya ng bihisan ng mga patay na tinaga ng tabak, na buwaba sa mga bato ng hukay, gaya ng bangkay na nayapakan ng paa. Ikaw ay hindi malalakip sa kanila sa libingan, sapagkat iyong sinira ang iyong lupain, iyong pinatay ang iyong bayan. Ang angkan ng mga manggagawa ng kasamaan ay hindi lalagi magpakailanman. Mangaghanda kayo na pumatay sa kanilang mga anak dahil sa kasamaan ng kanilang mga magulang, upang sila'y huwag magsibangon at ariin ang lupain at punuin ang ibabaw ng lupa ng mga bayan. At ako'y babangon laban sa kanila, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, At ihiwalay ko sa Babylonia ang pangalan at ang nalabi, at ang anak at ang anak ng anak, sabi ng Panginoon. Akin namang gagawing pinakaari ng hayop na erizo at mga lawa ng tubig, at aking papalisin ng pangpalis na kagibaan, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ang Panginoon ng mga hukbo ay sumumpa na nagsabi, tunay na kung ano ang iniisip ko, gayon ang mangyayari. At kung ano ang aking pinanukala, gayon mananayo, na aking lalansagin ang taga-Assyria sa aking lupain, at sa aking mga bundok ay yayapakan ko siya sa ilalim ng paa. Kung magkagayoy, mahihiwalay ang kaniyang atang sa kanila, at ang ipinasa niya ay mahihiwalay sa kanilang balikat. Ito ang panukala na aking pinanukala sa buong lupa, at ito ang kamay na iuunat sa lahat ng mga bansa, sapagkat pinanukala ng Panginoon ng mga hukbo, at sinong wawala ng kabuluhan, at ang kaniyang kamay na nakaunat, at sinong mag-uurong? Nagkaroon ng hulang ito ng taong mamatay ang Haring Akaz. Ikaw ay huwag magalak, ikaw na buong Filistia, sa pagkabali ng pamalo na sumakit sa iyo, sapagkat sa ahas ay lalabas ang ulupong, at ang kanyang anak ay magiging mabangis na ahas na lumilipad, at ang panganay ng dukha ay kakain, at ang mapagkailangan ay mahihigang tiwasay. At aking papatayin ng gutom ang iyong angkan, at ang nalabi sa iyo ay papatayin. Ikaw ay umungal, o pintuang bayan. Ikaw ay humiyaw, o bayan. Ikaw ay napugnaw, o ikaw na buong Filistia, sapagkat lumalabas ang usok na mula sa hilagaan, at walang malalabi sa kaniyang mga takdang panahon. Ano nga ang isasagot sa mga sugo ng bansa na itinayo ng Panginoon ang Sion, at doon nangangalong ang nagdadalamhati sa kaniyang bayan?